Lasa niya ay parang sinigang sa bayabas, napakaraming bayabas, parang ganun yung lasa. Napakasarap pala ng ganitong klase ng sinigang, mga idol. Ayan, mga sir, mga ma'am. Try nyo na talaga naman, hindi kayo magsisisi. Napakasarap po ng ganitong sinigang. Ayan. So unang-una, meron nga pala tayong longganisa, kalahating kilo. So ito yung longganisa na ordinaryong longganisa lamang na nabibili natin sa palengke. So yun ang gawin nating sinigang na longganisa. Ayan. At syempre, dahil sa sinigang, nag-prepare na tayo ng ating labanos. Siyempre, nagayat na tayo ng ating kangkong. At meron tayong isang pirasong sibuyas. At sinama na po natin ang kanyang dahon, dagdag lasa rin po yan, mga sir. Ayan. At syempre, isang pirasong malaking kamatis. Ayan, ginayat na rin natin. At hiniwa na rin po natin ang ating isang pirasong labanos, pampalasa ng ating sinigang. Try nyo na, talaga namang napakasarap. First time po natin, mga idol. So, na-try natin ito ngayon. Kailangan ko mag-imbento ng ibang luto para matry natin at masubukan natin kung anong klase, gaano kasarap ang sinigang na longganisa. Siyempre, na-try na rin po natin yung sinigang na corned beef or sinigang na sardinas. So, ang gagawin natin ngayon, sinigang na longganisa, mga idol. So, sa mga nagtatanong kung magkano ang kilo sa longganisa, nasa, siguro ito yung pinakamura na longganisa. Ang bili ko rito ay nasa 180 per kilo. So, dahil kalahating kilo, nasa naglalaro yung kanyang presyo sa 90 pesos. So, mura na. So, gawin natin sinigang para meron tayong masarap na sabaw. So ayun, nilagyan din natin na syempre ng ating tamarind, pampalasa, number 1 yung sinigang broth. At ayan na nga, nilagay na nga po natin ang kanyang mga gulay. Siya naman talagang nagpapasarap, nagpapalasa, bilang tatak na rin bilang isang sinigang. At syempre ayan, dahil medyo paluto na ay nilagay na rin po natin yung ating kangkong, mga idol. Ayan, at isang kulo pa, isang takip pa. Takipan pa natin at maya-maya siguradong luto na to. After 5 minutes, pakuluan lang natin ang pakuluin para maluto ng kanyang gulay. So ang style ko nga pala rito, mga idol, yung longganisa natin, ginisa muna natin para talagang masarap at para lumabas lang kanyang aroma. Ginisa natin pag bago natin nilagay sa kanyang sabawan, siyempre para masarap ang ating sinigang na longganisa. Ayan, ganyan lang kasimple kadali magluto ng ating naimbentong ginisang longganisa, mga sir, mga ma'am. Try nyo na, napakasarap, para siyang sinigang sa bayabas yung sabaw niya na manamis-tamis. At gano'n din yung lasa, napakasarap ng kanyang lasa ng kanyang sabaw. At higit sa lahat, siyempre yung longganisa lutong-luto dahil siyempre dahil sinigang, ayan, di kagaya nung naka-fried lang siya na alanganin yung luto niya sa ilalim, medyo hindi masyadong luto. Ayan. Ayan, at ganyan lang kasimple kadali, mga lods. Ayan, at sa mga gusto nga pala umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka wrap sa mga sir, mga ma'am, ayan, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section, link po ng Shopee. Maraming maraming salamat po sa ating mga buyers, sa ating mga suki. Ayan.